I-discuss muna natin ang current situation para malaman natin kung para sa ibang reading o hindi, dito ang side mo. At dito naman ang side ng other person. So, dito side mo. Side ng other person. So, punta tayo sa side mo. Pero ayusin ko lang to. Sandali. So, sa side mo, mukhang nasa malayong lugar ka. Kasi side mo to. Mukhang nagtatrabaho ka sa malayong lugar. Whether sa abroad to o baka naman napalayo ka lang sa hometown mo dahil sa work. Ay, ganun eh. Parang magkalayo kayo ngayon. Tapos, dun lang kayo nagko-connect sa social media. O pwede rin naman ganito. Kung di man literally nasa abroad nga eh, may chance naman mag-meet. Kaya lang, hindi pwede magstay sa isang bahay kasi nga malayo yung isa. Ikaw siguro yon kasi side mo to. Parang may chance naman mag-meet. Kaya lang nga, hindi pwede kayo mag-meet ng matagal. Kasi either hindi kayo literally nagsasama pa sa isang bubong o sabihin natin napalayo ikaw dahil kailangan mo mag-work. Alin man dyan. Case to case basis. Kunin nyo lang yung info na sa tingin nyo ay para sa inyo. Pero again, mukhang ikaw yung nasa malayong lugar. Ikaw yung napalayo. O kung di man ganun na ikaw yung napalayo, ay magkalayo kayo ngayon.
Dito sa other person, ito. Inisip ko kung sila pa ba. Parang nag-break sila, oh. Due to secrecy. Nagkakalabuan na sila, oh. Pero sa inyong dalawa, ikaw yung mas mahal. Ano kaya ang reason? Bakit sila nagkakalabuan dito? Parang magulo sitwasyon nila. Ano kaya tong secret na to? So again, mukhang break na sila, oh. Hindi sila nag-uusap ngayon. Anong reason? Ano to? Nag-away sila. May nag-let go kasi. Nag-away sila dahil sa pera. Let go. So, pag sinabi mong let go, edi break na sila. <laughs> Ang pinagawa yung pera. O short term lang yung connection nila. Alam mo yun? Yung pampalipas oras lang. Pastime lang. Yung tinakbo ng connection nila, mukhang short time. Short period. Pwede rin ganun. So, again, case to case basis. Kasi may someone dito naging playful. So yun nga, kumbaga, sumugal. Tapos, hindi naman din nag-work. Ganun. Kasi siguro, hindi sila compatible. Lagi sila nag-aaway. Saka yung away nila, parang dating away bati. Tapos, mas matagal pa yung away sa binati. Yung nagkabati sila. O pwede ring money yung pinagawayan. Pero ang show, wala na. Wala na sila. Break na. Parang laki nung ano eh. Laki nung galit. Oh, ewan ko. Matindi yung galit. Ganun dati. Nung isa sa kanila. So again, siguro pinerahan lang. Eh kasi, kung dito pinerahan, eh parang may kinuha sa kanya. Pagkatapos nakuha yung something na yon, so sabihin natin pera, katawan. Break na sila. Short time lang talaga.
Aha. So, yun. Ganun dating. Matindi yung pinagawayan nila dito. O pwede rin namang masyado nakakasakal. Masyadong obsessed yung isa. Kaya break na sila. Kasi nasakal. So, sino yung nakipag-break? Yung person mo ba? Ito na lang para mabilis. Kasi may sagot agad to. Yes o no. Person mo ba yung nakipag-break? Yes o no? Oo. Yes eh. Ayun. Yes. So, nasakal yung person mo. O, ewan ko. Pera yung, pwede rin kasing pera. So, alin man sa dalawa yung cause ng pinagawayan nila. Pwedeng lagi sila nag-aaway. Ay, marami palang possible cause. Tatlo o apat. So, una, lagi sila nag-aaway. Matagal pa yung inaway nila sa nagkabati. Pangalawa, ano ba yung pangalawa? Masyadong obsessed yung other person sa person mo. Nasakal siya, kaya yan. Pag-break na yung person mo. Pangatlo, pera. Pera ang pinagawa yan. Ewan ko kung sino yung nangutang o gastador, ewan ko. Pwedeng pera. Okay. Pera yung pinagawa yan nila. May pang-apat pa ba? Wala na. Yun lang, yung tatlo. So, anong susunod natin ngayon? So, kuha tayo ng ibang deck. Eto, gamitin ko to. Kasi bago to. Para magamay ko. Future ng connection yung dalawa. Blessings. Oh. Voices. Reattachment.
So, ang dating sa akin, near future to, magkakaayos kayo. Baka nga nagkaayos ulit. So, case to case basis, kunin nyo lang yung information na sa tingin nyo ay para sa inyo. Parang ganito. Sabihin natin nag-break kayo. Hihingin ng sorry sa'yo yung person mo. Tapos magiging kayo ulit. O bibigyan ka niya ng suhol para magkabalikan kayo. Ngayon, kung kayo pa rin hanggang ngayon, edi iiwan niya na tong other person at mag-i-stick na lang sa'yo. Ano pa ba? Ewan ko, parang may marirealize siguro yung person mo. Kaya mag-stick na lang sa'yo. Kasi reattachment yung dulo. So parang ang dating nabuo ulit, reattachment. Kaya nga, you know, yung doll, tinatahi niya. Binubuo niya ulit yung sarili niya. Kahit nawasak yung katawan niya. Oh. For some reason. So, sa madaling salita, future ng connection nyo. So, case-to-case basis, remember. Depende sa kung anong nangyayari sa buhay nyo ngayon. So, sa madaling salita, in short na to. Kung break kayo, eh di may magkakabalikan pa. Magsusorry siya o bibigyan ka niya ng suhol o gift para mapatawad mo siya. Pero kung kayo pa rin, ile-let go niya na tong other person at bubuuin niya ulit ang sarili. <laughs> Bubuuin niya ulit ang connection niyong dalawa. Okay? At mag-move on na kayo sa nangyari. Ganyan. So, kuha tayo ng clue. Hindi pala ako nakapaglagay ng clue dun sa una kong reading.
Dito maglalagay ako. So, kuha tayo ng clue. Magbibigay ako ng 6 na clue. Pero wag masyado mag-pay attention dito dahil dagdag info lang ang mga to. Ang clue ay pwedeng vice versa. Kunin nyo lang ang clue na sa tingin nyo ay para sa inyo. So, ang clue natin pwedeng tumama sa iyo, sa person mo at dito sa other person. Cancer, Virgo, Scorpio, Scorpio ulit, Scorpio na naman, at Libra. So, ulitin ko. To Cancer, Virgo, Scorpio, Scorpio, o Scorpio, Scorpio ulit. So, tatlo yung Scorpio natin. Kasi ito, Libra. Anyways, hanggang dito na lang. Goodbye for now.